Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At anong oras na ba? Ayan, six oh three na ng hapon. Pasensya na at na-late tayo sa paggawa ng ating video. So yun mga Abel, ito yung mga young bird natin. Meron tayong young bird dito na isang south. Isang south na lang yung young bird natin dito. Then rest mga summer na. So ayan yung mga matitikas nating young bird mga Abel. Oh. Ang gaganda oh. Kita nyo. Hmm. Ganda nito oh. Hmm. Kita nyo. Ayan, ang ganda oh. Ayan oh. Solid. Yung isa naman black check oh. Solid. Ayan oh, no? Black check. And ito, checkered. Tapos pula. Ayan, may pula tayo. Hmm. Siyempre, alam niyo na kung kaninong anak yung pula na yan. Hmm. Anim yan. Then, meron pa tayong mga sisingsingan. Bale, ilan pa tong singsing dito? Tingnan natin dito. Meron pa tayong mga singsing dito. Ilan pa to? Three, tatlong B B C, dalawang P U F, isang pare, at saka isang T G R C. two, four, pito pa. Pito pa. Pito pa yung sisingsingan natin mga Abel, pang summer natin. So ngayon, ah, uh, meron namang mga mapipisa dito. Tapos merong, eto to, mapipisa to. Then may itlog dito. Yun pa, tsaka nandun pa. Meron pa tayong mga nakabreed, kaya saktong-sakto lang yun. Kasi yung B B C, kalimitan mag-i-start yun, mga March, March or bago mag-April, yan. Kaya saktong-sakto yung edad. Kaya mas marami yung ating B B C na nakalaban tuwing summer. Alam ko kukuha pa ako mga ano eh, mga kung di nagkakamali, dalawa hanggang tatlong singsing. So ngayon, reveal natin itong mga to kung kani-kaninong mga anak. So, eto, itong black check na to, itong kulay green na singsing na yan, ayan, P U F yan. Anak yan ni uh, si Wana, anak ni Wana na Victor Lim natin. Tapos cross sa ating J M, Jelema. Ayan oh, ganda, solid na ibon no. Kitang-kita nyo. Mm. Sana maging maganda yung performance kasi yung anak ng Jelema natin ngayon is maganda pinakikita ngayon sa training ng B B C. Hmm. Kasi yung Jelema natin, di ba, bago din yon. So naghahanap pa tayo ng bloodline natin na uh, papatok sa loop natin mga Abel. So kumuha tayo ng island born na Jelema. So cross natin sa ating inbred Vandenbroek na may pasok na Jansen. So yan nga yung anak. Mm. Gandang ibon, no. Sana mag-click. Mm. Then eto, eto yung sinasabi ko sa inyong black check na isa. Yan. Naka P U F pa. Mm. Yung P U F black check, ang gandang ibon, solid oh. Ito yung black check na black check yung kulay oh. Harinawa, maging maganda yung performance niya sa paparating na South. So meron pa nga tayong ibo-viewing ng South yan, aray ko. Siguro start ng mga December.
Ano ba? September, October, aba, September, October, November, December, oh. Three months na lang. Aray ko. Eh, no choice tayo eh. Kasi tinamaan ng mga bulutong yung mga ibon natin. Kaya yung ibang mga ano, mga, ito na lang, bali dalawa na lang. Yung isa nandito, medyo may edad na. Ito, to, to. May edad na yan yun. Ayun yung ba, ito, to, to, to. Ito alam ko, yan, yan, yan. May edad na yan, anak ni Kup Kup yan, yan, may edad na. So sakto lang, sila lang naman dalawa yung uh, mga late na ibon natin ng South. Wala namang problema yan. Kung hindi sila, hindi nila kaya maging South, edi ilaban natin ng summer na all bird, di ba mga kabel? Ganun lang, ganun lang yung mangyayari sa mga ibon natin. Then, etong brown na to, ah, uh, ayan, ito, to, ito, ito, ito yung mga magulang niyan, mga kabel. Ito yung ano, si Juana at saka si Jelema. Ayan, J M natin. Hmm. Yan yung uh, anak ng, ito yung mga anak nila, itong itim. Itong black check na to, laking ibon, no? Haba, katawan. Then ito pa, yan, anak ni Juana at saka ni J M. Hmm. Ganda, mga solid. Then ito naman mga kabel, eh, eh, ano ba ito? Check ko nga, alam ko, ay akala ko may white plate ka. Akala ko may white plate, wala pala. Then ito, tingnan natin. Hmm. Ganda, oh. Ito nyo, ang ganda ng pop nila, oh. Then ito naman, anak ni ano to? Anak ni N P L natin. Yan, N P L, yan. Gandang pakpak, oh. Brown. Then ang cross niyan is si pula natin. Yung pula natin is email yun mga abel, email. Email na pula yun. Ayan, gandang ibon, no? Ganda sana, hari nawa. Ito, naka-young bird to ng B B C Summer. Hmm. Ayan. Then dito, ito yung isang anak, kapatid, anak na naman. <laughs> Nagkakamali, ito, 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 isang kapatid niya. Oh. Checkered din. Hmm. Huwag ka nang lilipad, boy. Huwag ka nang lilipad. Mukhang gusto mo nang lumipat, ah. Hmm. Ito, medyo ano talaga, pag mga anak ni, ano, ni pula, ganyan talaga pagka bata, ang pangit, oh. Hmm. Ang pangit nila pagka ano, pero pagka umidad, ang gaganda na. Kikinis niya mga yan. Then dito naman, ito, ito magaganda, mga abel. Ito yung anak ni Rigor. Rigor, Rigor, Rigor. <laughs> Ayan, ang anak ni Rigor, oh, white light. Mm. Line breeding, mga abel. Line breeding yung cross natin kay Rigor kasi tiyahin niya yung kanyang kapares, mga abel. Mm. Ayan. Ang ganda naman bagwis, oh. Medyo maitim-itim yung mga puti niya, oh. Mm. Malabo, eh. Ayan, oh. Ito nyo, may pagkamaitim. Ay, itong isa wala. Puti talaga. Ito isa meron, eh, oh. Ang ganda, oh. Ito nyo mga abel. Ay, sandali, sandali. Oh, sandali, sandali. Huwag kang masyado. Ayan, oh. Medyo may pagkamaitim. Mm. Tapos ang ganda. May mga puti-puti sa ulo.
Ito yung ano niyan, magulang. Ayun oh. Yun oh, may puti-puti rin sa ulo ng konti. Ayan oh. Ayan. Si tiyahin niya yan. Ito yung si Rigor oh. Ayan. Ganda, gandang ano. Dark check siguro to. Dark check na kagaya ng tatay niya o kaya yung nanay niya kagaya oh. Tingnan niyo. Or kaya ganito. Ito, ito, ito. Ito tiyuhin niya. Ganyan ang kulay. Ganyan ang kulay sigurado. Ito yun oh. Ito at saka yun magkapatid. Magkapatid sa nanay. Yan, yung dalawang yan. Kaya tiyahin nila. Kaya tiyahin nito. Ito naman, bale ano, itong si Rigor, wala yung pasok na ano, walang pasok yan na Jansen President. Pasok yan Peter. Yun, yung nanay nito at saka nanay ni Peter B na to, magkapatid. Hmm. Magkapatid yung ano. Ay, hindi, bale magkapatid sila sa nanay. Tama, magkapatid. Hindi, paano ba? Ay, magkapatid sila sa tata. Paano ba? Ay, nanay pala, magkapatid sila sa nanay. Magkapatid sila sa nanay. Then, eto, magkapatid sa tatay. Itong Jansen President at saka to. Yan, magkapatid. Yung pinagpares niyang Jansen President, yan, na inbreed ata yon, magkapatid, bali sila, magkapatid sila sa tatay. Then yung nanay neto, at saka nanay neto, sila yung magkapatid, kaya Peter. Yan, line breeding sila ng Peter. Yan, line breeding sila sa Peter. Kaya ito, line breeding sa Peter, tapos may pasok na Jansen President. Gandang ibon talaga nito. Solid sana. Anong, anong young bird ka ba? Tingnan na. Let's check nga natin. Violet. Ano to? T G R C. T G R C to. T G R C, ano, mga kabel. Then, ikaw, ito yung kapatid niya, isang white flight din. Mga kabel, oh. White flight din, oh. Ang ganda, oh. Medyo parang, ano, ay, nagba-brown ba? Hindi naman. Hmm. Ganda. Pero wala siyang masyadong, ano, wala siyang masyadong puti sa mukha. Yun lang yung kidlat. Hmm? Kita nyo, may kidlat lang. Sa kabila, pati nga, check. Check natin. Uy, dito ka, huwag ka suplada. Ito is young bird ng pare, mga abel. Yan. Yan yung update ko sa mga ibon natin, mga abel, sa mga young bird natin. Yan. Ang gaganda nila, mga abel, oh. Solid. <laughs> Mga itim na yung mga ibon natin, mga black check, dark check. Parang hindi tayo nakapagpala. Ay, meron, pa, meron pala tayong palabas na blue bar dito. Ayun, kay Kup Kup dito. Ayan, ayan. Ayun yun, T G R C yan, yun, yun. T G R C yan, yan, isang yan. Hmm. Ayan, T G R C yan. Then, ito yung isa nating ano, panlaban ng mga pooling fundraise. Yan. Yan yung mga ibang young bird natin. Oh. Medyo malalaki na, si na sila, ha, Abel. Oh.
Takbo na natin at asikasuhin natin yung mga young bird natin. Then susubukan ko nga sila niyan ng kanilang pangmalakasang gamot. Ayan. Yan yung pangmalakasan nilang gamot mga kabelo. <laughs> Pangmalakasang gamot nila yan. Mm. Yan. Yan lang yung binibigay natin para healthy yung mga young bird natin. Hmm. Then ito pa mga kabel, papakita ko sa inyo isa. Kunin lang natin mga kabel ah. Ito. Yan. Yan lang yung binibigay natin sa mga young bird natin mga kabel. Oh. Yan. Doon sa mga nagtatanong, oh. Yan lang yung ginagamit ko. Yan. Cod liver oil, then calcium, then multivitamins. Yan. So, hindi ko sabay-sabay yung binibigay. Ngayon, example ngayon, ito muna. Itong, nangyari ngayon, uh, Thursday ngayon. Ah, tama. Wednesday ngayon, ito muna. Itong dalawang yan, magkasabay yan ng hapon. Then, kinabukasan naman, ito. Yan. Palitan sila, alternate. Yan. Yan yung ginagamit ko sa mga ibon ko. Hmm. Kaya bata pa lang, makikinis na sila, oh, mga kabel. Kita nyo. Kikinis nila, di ba, mga kabel, oh. Oh. Bata pa lang, makikinis na. Kanya-kanya tayong ano, kanya-kanya tayong uh, hiyangan sa mga vitamins. Ako kasi yan lang ginagamit ko. Huwag na natin pahirapan ng sarili natin kasi madali lang hanapin itong dalawang to. Uh, local lang kasi yan, kaya madaling hanapin sa lahat ng poultry supply. Yan. Alright.